Naisip mo na ba kung may gusto sa'yo ang isang babae? Kahit na parang normal lang ang kilos niya? Paano kung sabihin ko sa'yo na ang pinakamaliit na galaw, isang titig na hindi mawala, isang banayad na ngiti, o ang paraan niya na tandaan ang mga sinabi mo ay mas nagsasabi kaysa sa salita? Sa susunod na ilang minuto, malalaman mo ang mga palihim na senyales na crush ka niya, mga senyales na sana'y mapansin mo. Una, nagpapakita siya ng lambing sa mga biro niya. Kapag ang isang babae ay nagpapakita ng lambing, kahit sa simpleng biro niya, hindi iyon basta tawa-tawa lang. Minsan, ginagamit niya ang jokes para maitago ang totoong nararamdaman niya, yung sweetness na hindi niya kayang sabihin ng diretso. Sa bawat banat niya, may halong pag-aalalang baka mahalata mo, pero umaasa siyang sana mapansin mo rin. Halimbawa, magkausap kayo pagkatapos ng mahabang araw. Pagod ka, halata niya. Bigla siyang ngumiti at sabay sabing, "Pag ganito ka ka-stress, parang gusto kong ikaw ang alagaan. Joke lang." Pero pagkatapos niyang sabihin ang joke lang, napansin mong sandali siyang natahimik, parang binawi niya agad yung salitang muntik nang lumabas ng buo. At sa mata niya, may lambing na hindi kayang itago kahit pilit niyang tinatawanan. Biro ang gamit, pero totoo ang naramdaman. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil para sa maraming babae, biro ang tulay papunta sa emosyon na hindi nila kayang ilabas ng diretsahan. Kapag may lambing sa joke niya, kadalasan puso niya ang nagsasalita dahan-dahan, pero totoo. Pangalawa, pinag-aaralan niya kung anong klaseng tao ka. Kapag isang babae ay tahimik na nagmamasid, hindi ibig sabihin wala siyang pakialam. Madalas, mas malalim pa nga ang iniisip niya kaysa sa ipinapakita. Pinag-aaralan niya kung paano ka magsalita, kung paano ka mag-react, at kung paano mo tratuhin ang mga tao sa paligid mo. Gusto niyang malaman kung ikaw ba yung tipo ng lalaki na pwede niyang pagkatiwalaan, yung hindi lang sweet sa simula, kundi totoo hanggang dulo. Halimbawa, nasa group hangout kayo, lahat maingay, nagtatawanan, pero siya, panay ang sulyap niya sa'yo habang tahimik kang nakikinig sa iba. Hindi dahil bored siya, kundi dahil pinapakinggan niya kung paano ka magbigay ng opinyon kung paano ka magbitaw ng salita, kung paano ka makitungo, kahit hindi ikaw ang sentro ng usapan. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil ang babae, bago ma-in love, gusto muna niyang maramdaman na ligtas siya sa'yo. Hindi lang sa salita, kundi sa ugali mo. Kapag pinag-aaralan ka niya, ibig sabihin, interesado siyang makita kung pwede ka ba sa puso niya, hindi pansamantala, kundi pangmatagalan. Pangatlo, gusto niyang makatabi ka sa group picture. Kapag ang isang babae ay may gusto sa'yo, kahit sa simpleng group picture, hinahanap ka niya. Hindi niya ito sasabihin ng diretsahan, pero may maliit na desire na mapalapit sa'yo, kahit sandali lang. Yung tipong gusto niyang magmukhang natural, pero sa loob-loob niya, hoping na maramdaman mo kahit konting connection. Halimbawa, may group photo kayo kasama ang barkada. Abala ang lahat sa pwesto, pero siya, tahimik kang hinahanap sa mata niya. At nang nakita ka niya na nasa likod, bigla siyang lalapit sa photographer at sabay sabing, "Dito na lang ako." Hindi halata, pero sa mismong tabi mo siya pumuwesto. At nung bahagya mong naramdaman ang braso niya na dumikit sa'yo, hindi siya umalis. Tumawa siya kasama ng iba, pero sa loob niya, mabilis ang tibok ng dibdib. Para sa kanya, isang segundo lang yung picture, pero isang paraan para mapalapit sa'yo. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil ang pagpili niyang mapalapit sa'yo, even in a small moment, ay tahimik na paraan niya ng pagsasabing, "Comfortable ako sa'yo." At minsan, yung maliliit na lapit, yung ang pinakatotoo. Pangapat, hindi siya komportable kapag may ibang babae sa tabi mo. Kapag may gusto ang isang babae sa'yo, kahit hindi niya aminin, may konting kirot kapag may ibang babaeng masyadong malapit sa'yo. Hindi ito dahil selosa siya nang walang dahilan, kundi dahil natatakot siyang may ibang makakita ng mga bagay na nakikita niya sa'yo. Yung kindness mo, yung pagiging thoughtful mo, yung simpleng ngiti mo na hindi niya makuha nang sa kanya lang. Halimbawa, nasa maliit kayong gathering. Napansin niyang may babaeng tumabi sa'yo at ang gaan ng usapan ninyo. Tahimik lang siya sa kabilang side, pero ramdam mo yung bigla niyang pagtahimik. Pinipilit pa rin niyang ngumiti.
pero hindi na ganoon kainit. At nang makita ka niyang tinitingnan ng babae sa tabi mo, nang may konting familiarity, sandali siyang napababa ng tingin, parang may bumigat sa loob niya. Hindi siya nagsalita, pero sa bawat ikot ng mata niya, papunta sa inyo, halatang may pinipigilan siyang maramdaman. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil selos, para sa babae, ay hindi laging inggit, madalas takot. Takot na baka hindi siya sapat. Takot na baka mas may makita kang iba. At takot na baka, kahit hindi niya sinasabi, mahal ka na pala niya ng sobra. Panglima, nagpaparamdam siya kahit sa simpleng paraan. Kapag ang isang babae ay may nararamdaman para sa'yo, hindi man grand gesture, pero may maliliit siyang paraan para ipakita na nandyan siya. Minsan hindi obvious, minsan parang normal lang, pero kung titignan mo ng mas malalim, bawat simpleng kilos niya ay may kasamang pag-aalaga, pag-consider, at pag-asa na sana mapansin mo rin siya. Halimbawa, papunta ka sa upuan mo at napansin niyang nauubusan na ng space sa lamesa. Tahimik lang siyang tumayo, inayos ang mga gamit, inilipat yung bag niya, at gumawa ng maliit na espasyo para sa'yo bago ka pa man makapansin. Hindi niya sinabi na para sa'yo iyon. Pero nang umupo ka, napansin mong tinulak niya papalapit sa'yo yung baso ng tubig, parang automatic lang. At nung nagkataong nagtanong ka, "Uy, akin ba to?" Ngumiti siya ng konti. Yung tipong pilit niyang ginagawang casual. "Hindi. Ano ka ba? Para lang may madali kang makuha." Pero sa sandaling yun, nakita mo kung paano siya sumulyap sa'yo nang mabilis, yung tingin na puno ng pag-aalala at hindi niya maamin kung bakit. Simple gestures. Walang salita, pero ramdam mong bawat kilos niya, iniisip ka. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil ang simpleng pagpaparamdam ay hindi laging simple. Para sa kanya, bawat maliit na effort ay paraan ng pagsasabing, "Mahalaga ka sa akin," kahit hindi pa niya kayang sabihin ng diretso. Panganim, ginagawang dahilan ang simpleng bagay para kausapin ka. Kapag may gusto ang isang babae, minsan kahit anong maliit na bagay ay nagiging dahilan para lumapit siya sa'yo. Hindi dahil kailangan niya talaga iyon, kundi dahil gusto niyang magkaroon ng moment na kayong dalawa lang. Kahit simpleng tanong, Simpleng pakiusap, basta may connection, sapat na sa kanya. Halimbawa, papalabas ka ng room at bigla siyang humarang ng bahagya, hawak ang zipper ng bag niya. Um, can you check this? Parang sira ata, sabi niya, mahina ang boses. Tinignan mo. Isang mabilis na hila lang. Ayos naman. Walang sira. Oh, maayos pa. Hindi naman stuck, sagot mo. Napayuko siya sandali. Sabay tawa ng mahina. Ah, siguro ako lang. Sorry. Natripan ko ata. Pero habang hawak niya ang bag, napansin mong nanginginig ng konti ang daliri niya. Hindi dahil sa zipper, kundi dahil sa paglapit niya sa'yo. At bago ka pa makalakad, bigla niyang dinugtungan. By the way, how's your day? Mukha kang pagod. Doon mo lang na-realize, hindi talaga zipper ang pakay niya. Gusto ka niyang kamustahin. Gusto niyang magkaroon ng sandaling hindi halata. Pero ramdam na importante ka sa kanya. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil ang simpleng dahilan na hinahanap niya, hindi naman talaga simpleng bagay. Para sa kanya, bawat maliit na approach ay lakas ng loob, at kapag ang babae gumagawa ng paraan, even the tiniest ones, ibig sabihin may espesyal kang lugar sa puso niya. Pangpito, nag-aalok siyang samahan ka sa mga kailangan mong gawin. Kapag ang isang babae ay may gusto sa'yo, hindi lang siya interesado sa mga fun moments, interesado siya sa'yo. Kaya, kahit simpleng gawain, errands, o bagay na normally ginagawa mo mag-isa, bigla siyang mag-aalok na samahan ka. Hindi dahil kailangan mo siya, kundi dahil gusto niyang maramdaman mo na hindi mo kailangang harapin ang mga bagay mag-isa. Halimbawa, binanggit mo lang ng mahina, "May bibilhin pa ako mamaya." Hindi siya sumagot, pero pagkatapos ng ilang minuto, tumabi siya sa'yo at mahina lang nasabi, "Sabihin mo, kapag aalis ka, sasama ako." Walang ngiti, walang arte, just a calm, gentle presence. At sa paraan ng boses niya, ramdam mo na hindi siya sumasama dahil bored, sumasama siya dahil mahal niya kung sino ka tuwing nag-iisa ka. That silent loyalty hits deeper than words. Bakit ito mahalaga? Mahalaga ito dahil ang babaeng tunay na may gusto, hindi lang present sa saya, present din siya sa simpleng parte ng buhay mo. At minsan, dun mo malalaman kung gaano ka niya pinahahalagahan.
Kung may babaeng laging nandyan, sa simpleng kilos, sa tahimik na paglapit, sa maliliit na paraan, baka matagal ka na niyang minamahal nang hindi mo alam. Kung gusto mong malaman kung gaano kalalim ang nararamdaman niya, panoorin mo ang video sa end screen at syempre, hit like, subscribe, at samahan mo ako sa susunod na mga senyales. Baka doon mo na makita ang sagot. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.